So dahil nangyari na nga yung collaboration ng PUBG Mobile at Dying Light, check namin yung mga lugar ng mga zombies in-game. Kasama ko nga pala dito si Yaji Gaming, Ace Gaming, saka si Jalice Lai Gaming. Yes. Ah, let's go, let's go.
Dito na, ito na, ito na, ito
Ito,
Eh, ito na yun.
na,
ito, ito.
Ayun na,
sila na.
Ah.
nagdilim ang paligid.
Ito ba?
Dumilim.
Ayan na.
Dumili mo.
Dumilim ang paligid.
Wala, mga kaibigan yan.
Eh,
Zombie lang yan eh.
Mas maganda bang kitakin to? Ang lakas lang dumamage.
Aba. Angas ah, kamukha yung sa Dying Light ano.
<laughs>
Ano ba, yung labas muna, clear natin yung labas, no?
Clear natin yung labas.
Wala na mga loot dito sa ano, sa lugar na to.
<laughs> Wala.
mamaya pa pag naubos natin.
Ito.
Para
Aray ko, naman tinamaan.
Ang kunat naman, ang kunat naman nito. Kaya nyo na yan.
Charger
ito
Yan, nakita tayo
lang.
na, ito na.
dun sa taas.
Mahuli may tayo sa puwet.
Open nyo yan, open nyo, open nyo, open nyo.
Hindi ko alam.
Ako pala yung huli.
Ito.
Uy, ang dami, boss!
Ayun. Sa wakas, thank you.
Pasok! Dito, ang dami natin lulutan dito sa castle.
Paldo to, paldo.
Paldo ka dito.
Pasukan natin yan, pasukan natin yan.
<laughs> Pag tumama eh.
Ayun na, nagdilim na naman.
Hindi may tao.
Nagdilim na.
May tao.
Dini.
Tao, isang squad.
Ubusin natin yan, kung isa squad.
Dito sila.
Alright! Ubusin natin yan, kung isa squad.
Asan tong mga to?
Hindi ko nga makita eh. Ganda ng mga pwesto nila eh.
Ito na sa akin.
Ayun, patay. Yun, last guy siya, patay. Wala nang tao dito. Yan, yan, kunin yan. Ayan, yan.
Wala na!
Sorry. Pwede ba umangkas dito?
Pwede, pwede, pwede. Basta kasi mo siya pala, pwede yan.
Panggas, panggas.
Umangkas ka sa akin, umangkas ka sa akin.
Dalawa kayo, dalawa.
Ayun.
Ayun, pwede pala yun eh.
<laughs>
Oh, lalaglag pa ako, boss.
Uy, hawak boss, hawak. Dito na ang backup, nandito na ang backup. Backup na tiga nice one. <laughs> Pag lima na lang, pwede akin na lang yung huling kill. Wala pa ako ambag eh.
Sige. <chuckles>
<laughs>
Boom. Nice
Yan.
Chicken dinner.
one.
Yay.
Ito, sayaw tayo dito, sayaw tayo dito.
Ayun oh. <laughs>
Yan, medyo sabay na.
Ayos ah.
<laughs>
We're the best.
We're the best talaga. The best ka din ba? Try nyo na dahil limited event lang tong collaboration with Dying Light. Download PUBG Mobile and be the best. Parang ako.